By the way mga boss, pasensya na. Wala muna tayong vlog ngayon. Wala muna tayong video na gagawin. Kasi pahinga konti kasi nakakapagod minsan eh. So kailangan natin magpahinga. Di muna tayo magbibideo. Mga 3 to 4 days lang. Pahinga muna tayo. Wala muna tayong vlog ngayon, boss ha. Ito lang oh, naghugas lang ako ng plato. Dapat hugasan ng mabuti ang plato kasi tayo naman ang gumagamit. Mahirap kumakain ng marumi ang plato. Baka magkasakit tayo. Anyway mga boss, shout out sa lahat ng followers. Ulitin ko, wala muna tayong vlog ngayon mga boss. Pahinga muna tayo. God bless everyone. Hoping na tapos na tayong kumakain. Ingat! Ingat po palagi. Abangan nyo lang ang vlog ko kasi ngayon, pahinga muna ako. Hindi muna ako magba-vlog. God bless. Bye-bye.